Hindi ko alam kung paano sisimulan ito. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap ang nangyari. Hindi ko rin alam kung totoo ba yung naranasan ko o bunga lang ng pagdadalamhati ko. Pero isang bagay ang sigurado, hindi normal ang nangyari ng gabing iyon. Dalawa lang kaming magkapatid ni Kuya Abdon. Siya yung tipo ng kapatid na protective pero loko-loko rin minsan. Lagi niya akong tinutukso, ginugulat at minsan sinasadya talagang asarin hanggang sa magdabog ako. Pero kahit ganun, siya rin yung unang sumasalo sa akin tuwing may problema ako. Kahit hindi kami dalas mag-I love you sa isa't isa, alam kong mahal ako ni Kuya. Noong isang buwan, isang trahedya ang dumating sa pamilya namin. Namatay si Kuya Abdon sa isang aksidente. Sabi ng pulis, nasudulas daw siya sa kalsada at diretsong bumangga sa isang poste habang nagmumotor pa uwi. Wala raw nakakita. Wala raw nakarinig ng sigaw niya. Wala raw tumulong. Natagpuan na lang ang katawan niya kinaumagahan. Wala nang buhay. Duguan at basag ang helmet. Gumuho ang mundo ko. Hindi ko matanggap. Ilang linggo akong tulala. Hindi halos kumakain. Pati si Mama at Papa halos hindi makausap. Walang masabi, walang mailabas na emosyon. Ang bahay namin, na dati maingaw sa kantsawa namin ni Kuya, naging parang isang malamig na libingan. Dumating ang lamay, pero kahit nakahiga na si Kuya sa loob ng kabaong, hindi ko pa rin matanggap na wala na siya. Hanggang sa inilibing na siya, hindi pa rin ako makapaniwala. Parang anytime, bigla na lang siyang susulpot at tatawa. Sasabihin, gago ka, naiiyak ka na naman, di pa ako patay, ano ka ba? Pero hindi, hindi na siya babalik. O yun ang akala ko. Isang linggo pagkatapos ng libing ni Kuya, hindi ako makatulog. Mag-aalas 12 na, pero gising pa rin ako. Nakahiga lang sa kama, nakatitig sa kisame. Tahimik ang buong bahay. Wala akong ibang naririnig kundi ang mahihinang ugong ng bentilador sa gilid ng kama. Pumikit ako, pilit tinutulog ang sarili, hanggang sa may maramdaman akong biglang bumigat ang kama sa tabi ko. Para bang may umupo. Nalaglag ang puso ko sa kaba. Dahan-dahan akong dumilat, pero hindi ako gumalaw. Sinubukan kong pakinggan kung may maririnig ako. Tahimik. Pero ramdam ko, hindi ako mag-isa sa kwarto. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin, pero dahan-dahan akong lumingon. At nakita ko siya, si Kuya Abdon. Nakaupo sa tabi ko, nakatingin sa akin at nakangiti. Pero hindi yung normal niyang ngiti. Hindi yung masayang ngiti na nakasanayan ko. Iba, malungkot, maputla. Halos parang wala ng buhay ang mga mata niya. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Bakit hindi mo ako hinintay? Mahina niyang sabi.
Nanigas ang katawan ko. Ano? Bulong ko. Napangiti siya, pero mas lalo lang akong kinilabutan. Tinawag kita, diba? Nung gabing iyon, tinawag kita. Parang piniga ang puso ko. Kuya, anong sinasabi mo? Unti-unti siyang yumuko. Inilipat ang mukha niya sa akin. Naamoy ko ang malamig na simoy ng hangin. Walang amoy ng pabango niya. Walang amoy ng pawis niya. Walang kahit anong pamilyar na scent. Wala. Parang hangin lang. Giniginaw ako, Lucio. Bulong niya. Sobrang ginaw. At bago ko pa siya masagot, biglang may malamig na kamay na humawak sa braso ko. Ang lamig. Diyos ko, parang yelo. Napapikit ako sa sobrang takot. At nang dumilat ako, wala na siya. Kinabukasan hindi ko pa rin matanggal sa isip ko ang nangyari. Hindi ako makakilos ng maayos. Hindi ako makausap. Tulala lang ako habang kumakain ng almusal. Napansin ni Mama. Lucio anak, okay ka lang? Tanong niya. Tumingin ako kay Mama. Kita sa mukha niya ang pag-aalala. Ma, hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin. Pero naalala ko ang sinabi ni Kuya. Tinawag kita, diba? Nung gabing iyon, tinawag kita. Ma, nung naaksidente si Kuya. Sigurado bang wala talagang nakakita? Nagkatinginan si Mama at Papa. Halata sa mukha nila na may hindi sila sinasabi. Anak, panimula ni Papa. May nakarinig sa kanya. Napapitlag ako. Ano? Tumango si Mama. Yung kapitbahay natin si Mang Eddie. Sabi niya, 11:00 ng gabi, may narinig siyang sumisigaw ng tulong malapit sa kalsada. Nanginginig ang mga kamay ko. Sabi niya, parang boses ni Abdon. Pero nung lumabas siya para tingnan, wala siyang nakita. Akala niya, guni-guni lang niya. Nagpanting ang tenga ko. Tinawag niya ako. Totoo ang sinabi ni Kuya. Tinawag niya ako ng gabing yun. Humingi siya ng tulong. Pero wala ako ron. Wala akong nagawa. At ngayong wala na siya, siya naman ang bumalik para tawagin ako. Simula nun, hindi na nawala ang pakiramdam na may nakatingin sa akin tuwing gabi. Minsan, naririnig ko ang mahihinang yabag sa labas ng kwarto ko. Minsan parang may lumulubog sa kama ko. Minsan naririnig ko ang boses ni Kuya. Mahina, pabulong. Lucio, giniginaw ako. At sa bawat pagsikat ng araw, hindi ko alam kung dapat ko ba siyang hintayin bumalik o dapat na akong matakot na baka isang gabi, tuluyan na niya.